Anong ibig sabihin kapag may C seventeen ng U S sa Middle East? Ang C seventeen ay isa sa pinakamalalaking transport aircraft sa buong mundo, isang dambuhalang eroplano na kayang lumipad ng mahigit five thousand milya nang hindi tumitigil. Sa isang biyahe, kaya nitong magdala ng two hundred thousand pounds na kargamento. Hindi lang ito pang supply, kayang isakay sa loob nito ang mga tangke, Humvee, at kahit isang buong helicopter. Pumasok ito sa serbisyo noong two thousand six. Ang haba ng fuselage ay one hundred seventy-four talampakan at ang wingspan nito ay halos one hundred seventy talampakan, parang laki ng isang football field. Hindi ito nangangailangan ng sementadong runway. Kahit pinatag na lupang-lupa lang, sapat na para makalapag at makalipad muli ng ligtas. Kapag nakita mo ang C seventeen na lumilipad sa disyerto, karaniwan, isa sa tatlong bagay ang ibig sabihin nito. May paparating na special forces, may dala itong humanitarian aid o ipinapakita ng U S ang lakas nito. Kaya rin nitong mag-airdrop ng mabibigat na kagamitan direkta sa combat zones. Kapag bumukas ang likod na rampa, isang buong armored vehicle ang pwedeng lumabas at gumulong papalabas. Tinatawag ito ng ilan na muscle in the sky. Isa ito sa pinakapinagkakatiwalaang strategic transport ng militar ng U S. Dahil ito ang dahilan kung bakit ito ginawa. Thanks for watching.